Hello mga kabanonong, welcome po muli sa ating channel. Kasalukuyan po kami naglalakad. Sa labas na po kami ng aming kampo. Gabi na po, nakikita nyo, gabi na. Ito po yung naglalakad. Kasama ng aking dalawang amigo, yung taga Cebu, si Boss Tofher at si Boss Jomar. Tinga Christopher Sumalino. Yan, shout out kay Annalyn. Yan. Kami naglalakad, papunta kami doon sa highway. Ano yung mabibili nyo mga boss?
Lechon. Lechon.
Lechon, boss. Sana all may <laughs> bibili na lechon.
Sana all.
Sa mga di pa po nakasubscribe, subscribe po ng aking channel. Alam nyo naman po ang aking channel. Pa-like, pa-share, and comment na rin po. Ay, mga idol, nasa highway na po kami at nag-uusap yung dalawa ng aking amigong taga Cebu, sina Jomar at si Boss Christopher. Shoutout po sa mga taga Cebu dyan, sa ating mga kaibigan. Yan. Mega mega shoutout yun sa inyong lahat. Papunta po kami ng tindahan kasi wala pong bus, kaya maglalakad lang po kami. Yung papunta po sa tindahan na pinaka medyo malapit dito eh mga 10 minutes po siguro mula dun sa aming accommodation. Pero pag wala po yung bibili namin doon sa tindahan, didiretso po kami doon sa talagang binibilihan namin ng mga 25 minutes din po lakad. Napakatahimik ng lugar eh, no? Alawak ng daan pero tahimik na tahimik. Ito lang magulo.
Wala.
<laughs> Kita nyo, ayan. Pakita ka.
Wala na siguro ba
Bibihira lang yung mga dumadaan.
sa atin ba yung mga tinapuan na sila kukusero.
Ayan, may dumaan na ano, ba to? Tangke ng ano, tubig. Ayan, umikot. Umikot sila.
Oh, sila nga tao.
<clears throat> Tubig, tubig yan.
Sa lubong natin ba? Kailangan ko magpatupik. Labo ang buhok na ba?
Magupit ka?
Oo.
Magpagupit na rin kaya ako, sabay tayo, no?
Tara.
Magpagupit na lang kami, sabay na lang kami. Diretso tayo sa ano.
Ha?
Pagupit, baka sarado na yun.
Bukas pa.
Yan.
Tumawag sa akin kanina, kung pag-uwi pa ko, hindi.
Sana all. <laughs> Ito po yung ano, yung dinadaanan po namin pag medyo maliwanag. Kaya lang eh, di tayo dumaan doon kasi medyo may kadiliman <laughs> doon sa looban yan.
<coughs> Ayan. Diyan po kami dumadaan. Eh, sa ano, shortcut po kami diyan po. Medyo malayo-layo rin kasi pag po hanggang doon sa may sa amin. Eh, sa highway kami dumaan para maliwanag po yung aming dadaanan. Ayan naman. Kasi pag dyan po, mamaya may maano tayong ahas, eh, delikado po tayo. Hanggang dito lang po muna at medyo malayo-layo pa po yung lalakarin namin. Ang isang kaibigan natin, busy-busy. Ayun, nadaanan na po namin yung unang-unang tindahan na yun, yung maliwanag na yun. Kaya lang po, ididiretso po kami ron dahil papagupit po yung aking gwapong amigo na si Boss Jomar. Papapogi siya. Diyan din po yung ano, yung ating binibila namin.
Ano pa karon pag-alay
Ayan sa may gasolinahan, kaya lang po eh kunti lang po yung tindahan, yung mga paninda dyan.
kaya kamatis kaya wala kami kamatis.
Dumidiretso po kami doon sa talagang binibili. Sarap maglakad dito. <laughs> Anong oras na po? 9:30. Time check po tayo, 9:30.
Oh, 9:30.
Ano oras na ba?
Alas 10 na.
Alas 10 na ba? Sorry, sorry. Malis, malis. Alas 10 na pala. Tapos pagtingin ko kanina, 9:34 doon eh. Mga kabanono, hindi, medyo malapit na po tayo sa
Ah, doon yan lang ni Kuan pa. Yan lang ni Shamim mo. Bago lang nakuha ni Shamim ang iyang binipit sa katira.
bilihan, dahil ito na po yung pinakakanto ng aming ano.
Dugay na dugay na sila Shamim sa RDB. Asa sila.
Pero at least nakuha yun niya. Oh. Malagi dami kus-mikos ba kay uli na lang tayo di na makuha ilan na.
Ganda ng ano, ganda ng ilaw niya.
Mga
Oh. Mareklamo gid na lagi na mas pulo ana mo mga hapit na nila. Kay hindi mo
kami lagi adto pulo. Ito na lang ginato ato ba?
Oh, dili na po sana niya.
Yung banda yun. Bukas pa yun kasi pag umuwi ko ay minsan alas 10 medyo yun. Punta natin.
Ha?
Punta natin, bibili kayo?
Ha, ano bilhin mo?
Bibili akong tinapay sa ano. Pansigang. May isang ulo ko dun. Sigang natin sa Lunes. Ayan ang ating ng kangkong.
Dalawa pala ulo mo.
Ulo ng kambing!
Pagkatapos bili dyan.
O sige, doon na tayo. O, dito na po tayo. Medyo malapit na kami.
Ah, pwede na natin, no? Di na boss.
Punta na tayo ron.
Oh, balik pa tayo dito.
Oh, baka maubos, baka magsara.
Baka maubos pa dito, hindi maubos eh.
<laughs> O sige, doon mo muna kami sa may binibilang ko ng ano. Yung 2 piraso piso.
Ayan mga panurong, dito po tayo sa kabila. Eh, hindi na po tayo nakapili kasi yung gustong bilhin nila na isang piraso, piso, dalawang pirasong parang tinapay sa atin. Kaya lang po eh, pasok po namin doon, eh, ubos na. Dumaan na rin po kami doon sa kabilang tindahan. Nabibili po ako ng pangsigang. Eh, wala rin pong pansigang. Kaya dito po tayo sa madalas po namin bilihan. Dito tayo. Diretso na tayo para mabilis po tayo. Sa pansigang dito yun. Ayan, dito banda yan. Ito yung mga ano. Ayan, ayan, mayroong magic sarap. Saan ba yung pansigang dito? Wala na yata ah. Kaya maghanap muna tayo. Wala na po talaga. Ikot na ako. Eh, dito lang yung mga ano nila. Tulad nito, yung Mama Chita. Wala na. Wala na yung ano. Sinigang, Mapi? Sinigang? Wala na yata. Sige, ito na lang po yung binili ko. Tinapay na lang kasi wala na rin po tayong tinapay. May lemon ba kayo ron, boss? May lemon pa kayo ron?
Orange lang to.
May.
Lemon?
Oh, mayroon.
Ayun, may tatlo pa ako lemon. Pwede na yun, pang yun na lang.
Ikaw mo
May tatlo ako rin piraso eh. Yun na lang gamitin ko pang sigang. Wala na yung ano eh.
matagal na. Di, mayroon kami pasigaw pa doon.
Meron pa ron?
Oh.
Ayun na lang. Pili po tayo para makapagpalamig po <laughs> tayo habang naglalakad kami. Dito po eh. Oh, saan po tayo sa Anuhan para mabayaran na po natin ito. Makauwi na rin. Hindi na po tayo, hindi na po kami magpagupit. Bukas na lang po siguro. Mga idol, pauwi na kami. <laughs> Kakain muna kami ng palamig. Ito na ako nabili dahil yung napel lang. Dahil wala na po yung bibilin ko na pansigang.
Makita nyo, kasama sa ako.
Eh, meron daw sila ron. Eh, yun na lang. Pero kung wala talaga, eh, meron pa naman doon lemon. Yun na lang ipapasigang ko.
Kasama sa mantika ba?
Ayun po kayo. Parang ano siya? Ano ba tawag nito? <laughs> Ice cream. <laughs>
I can love water.
Yung business oh. <laughs> Tagal na rin tayo, hindi nakadaan dyan eh, no? Malayo kasi yun dun. Pero ano yan, yung shortcutan dun sa may papunta sa amin. Alam, madilim eh. Kaya po dumaan dyan. Kung nakarating ako ng dagat, kung alam ko yung dagat papunta, bili akong bike, kaso alam, hindi ko alam eh.
Malayo, malayo pa daw.
Malayo nga daw eh.
Sabi nga ni Nasir, mga 30 minutes na daw.
Malayo, dito nga lang.
Pinakadelikado din yung dagat.
Diyan ako dinaan dyan, oh. Diyan, di ba nung umuwi ako, dito kami dumaan. Pero malapit lang pag dito. Shortcut ka lang doon. Siguro mga 5 minutes hanggang doon sa highway.
10 minutes?
Oo, oh, mula dyan oh, hanggang doon sa highway. Diretso lang naman, wala ibang ano eh. Basta tumbukin mo lang yung diretso. Ayun lang gusto ko mapuntahan, kaya lang eh, di ko rin alam.
Paano pag walang pangalang diretso?
Di ang may beach daw dyan, boss, dyan.
May beach doon sa may ano, yung sa may Jeddah.
Dito ba?
Dito banda?
Oo. Sabi ni Kuan, driver.
Hindi ko lang alam.
Dito daw ano sila sana pupunta itong kuan, yung kuan ba? Birnis ba?
Paano yun? Al Aros.
Oh, Alaros.
Al-Arus.
Alaros, i-search mo yung Alaros.
Yan, mga idol, at medyo napagod na rin kalalakad. <laughs> Tahimik. Nasa kalagitnaan na rin po tayo kasi dito na po tayo sa yung ano, yung bahay, sambahan nila. Yan. Dadaan po tayo dyan. Nasa gitna na po tayo, malayo-layo rin na lakad namin. Ayan, ito po yung pinaka bahay simbahan po nila. Kung tawagin sa kanila ay masjid. Yan. Yan. Gasolinahan po yan dito. Medyo malayo-layo pa rin lalakarin natin hanggang doon sa dulo. May mga pinamili nila.
Gano'n pa yung bugat.
Soft drinks.
Ay, kuan,
Dispose lagi ito?
Mga idol, dito na po tayo sa, ito yung pinakadadaanan namin, pa-shortcutan, kaya lang hindi po kami mag-shortcut dyan. <laughs> Dito lang po kami dadaan sa highway. Kaya, mahirap po kasi baka may maano tayong mga gumagapang dyan. Kaya dito lang tayo sa safety. Kung safety tayo. Kahit ilang minuto ka maglakad, basta safety. Solong-solo namin ano, para nabili namin itong daanan. <laughs> Matagal-tagal na rin kami hindi nakapag ikot-ikot dito yun, oh. Tagal na rin yung huling ikot natin dyan.
Yung lupa natin, hindi na natin napuntahan.
<laughs> Lupa, <laughs> nabili natin lupa dyan. <laughs> Wala na kasi,
Yung lupa, malapit-lapit na. Yung dalawa, medyo nasa dulo eh.
<laughs> baka meron na naka 3 squadra doon.
Paano masabi?
Parang may kinusta ko, no?
<laughs> Oo.
Yung dumaan kami doon, may ano, may ligar-gawa.
Murag kuan ba mo
Ayan pa yung kanto na yan. Dito na po kami sa malapit sa aming accommodation.
Ako kuwari.
Papasok na kami ng eskinita. Ayun po yung may ilaw doon eh. Yun po yung amin.
Delikado rin, buwan rin sa kuwan. Ha? Delikado abo rin, sabi na kuwan. Kanang ikaw rin biyahe. Ito ako lagi nga, nasigong paabot sa tundo raw ikaw para sa no. Ginagong court nga.
Nawisan na kami.
Sige pero, mga usa ka oras, matawag ko sa tuloy nga kuwan.
Ito lang po, kahit gabi medyo mainit pa yung ano ng hangin.
Nana ka. Abot ko na sa kuwan, kuwan ba kuwan, alas 3 ba ya. Kuwan na ba ya, matawag ko sa oras, mga alas 4 diha na ko kuwan. Tapos kaya alas 5 na kapin.
Alas 11 na po nga po pala ngayon.
Mga alas 6 na.
Ito po yung aking taniman. Nilagyan ko po ng plastic dahil sa sobrang init po. Kaya nga dito na po tayo sa ating tinutuluyan na kwarto. Maraming salamat po ulit sa inyong panonood. Lalaan ng isang ilang minuto. Yan na po yung ating kwarto. Bye-bye, ingat at God bless po sa inyong lahat.
Ah, okay. Ano yung to?